Napapaisip tuloy ako sa mga sinabi ni Zaldy Co na to. Parang the end na. Talagang yung mga Remulla kaya, ano kaya sasabihin nila Remulla? Ano kaya sasabihin ng mga Remulla na ito? Ano kaya sasabihin ni Gibo Teodoro? Ano kaya sasabihin ng Congress? <laughs> Ano kaya sasabihin ni Tulfo, ng mga Tulfo? <laughs> Ano kaya sasabihin ni Sotto? Ping Lacson? Ano kaya sasabihin ng mga kakampwets? <laughs> Makabayan Bloc. <laughs> Masakit ito. <laughs> Hindi sila makapag-Marcos resign. Papalit si Sara eh. <laughs> Putang ina yung lahat. <laughs> Putang ina. <laughs> Ano na, ano naman cover up yung gagawin nyo dito? Ipapa-arresto kayo, vlogger. Si Bato, warrant, I C C. Gana. <laughs> Putang ina nyo. Masasamang tao kayo talaga. <laughs> Tatakutin nyo na naman yung Supreme Court. Ano naman <laughs> ang gagawin ninyo? <laughs> Alam ko, nag-file na yata si Bato de la Rosa ng T R O. Wala na naman. Wala na naman. Decision yan. <laughs> Hulihin nyo na naman ang mga cell, cellphone warrant. Ano po? <laughs> Electronic warrant. <laughs> Ay, mga tao to. Mga gago eh.